DONNY Pangilinan nagparaya nga ba para kay Belle Mariano? Yan na nga ngayon ang nagtitrending at pinag-uusapan ng maraming netizens at ng mga bula. Grabe nga mismo ang mismo nitong post sa social media na nagtitrending na. Hindi nga akalain ng marami na itong si Donny ay talagang hahayaan ngang manalo si Belle. Grabe nga ang kilig na hatid sa nasabing post. Kaya naman sabay-sabay nating tingnan at alamin ang na kinakikiligan na nga ng marami at talagang nahimlay na ang maraming bula dahil sa nasabing post. Narito nga guys. Yun pala ang nasabing post kung saan nga sa kaarawan ni Belle ay hahayaan itong manalo ni Donny Pangilinan. Iba talaga magmahal ang Donny Ornato natin para kay Belle Mariano kung saan ay nagtitrending na nga at pinag-uusapan. Kaya naman stay tuned lang tayo at huwag na magpahuli pa sa bawat paayuda patungkol kay Donny Pangilinan at Belle Mariano sa mga susunod na araw.